Ilang araw bago magpasko, namahagi ng pang Noche Buena ang iCare Ministries Foundation ng Jesus is Lord Church Worldwide sa dalawang daang pamilya sa Quezon City. Katuwang ng iCare sa programang ito ang Athletes in Action o A I A, isang organisasyon ng mga atleta mula sa iba't ibang uri ng sports na layuning makatulong sa mga nangangailangan. Nag-organisa ang A I A ng Fun Run para makalikom ng pondo para sa mga pamaskong handog na ito. Dumalo ang A I A Ambassador at kilalang basketball player na si Cris Chui para makiisa sa ginanap na gift-giving program sa Barangay Milagrosa Project four Covered Court. Nakatanggap ng tig-isang Noche Buena package ang nasabing dalawang daang kapuspalad na pamilya.
Simbolo lang ako ng mga ilan daan-daang mga atleta na gusto rin uh, mag, magbalik, no, sa community. As an athlete, marami tayong na-influence ng mga bata na umiidolo sa atin, who look up to us and who would like to emulate us. So, importante na maging um, isang good role model.
We just want to give back. And part of giving back is uh, giving to others na medyo kapos. We wanted uh, our athletes and our coaches to be part of this.
Ang mga Kristiyanong Kabataan para sa Bayan o K K B naman, pinadama din ang diwa ng Pasko sa pamamagitan ng pag-volunteer sa pag-asikaso sa nasabing gift-giving activity. Bakas sa mga benepisyaryo, lalo na sa mga bata, ang kasiyahan sa munting pamaskong ito.
Sana ipagpatuloy pa nila yan para masaya naman yung mga bata taon-taon.
Nagpapasalamat po kami unang-una po sa Panginoon dahil ginamit po ang iCare para dito po.
Ito ang unang pagsasama ng iCare Ministries Foundation at Athletes in Action para sa isang kawang gawa. Pero asahan pa daw ang mga susunod pang pagbibigay tulong mula sa magkatuwang na organisasyon.
Christmas is about giving actually. So, um, mas masarap ang feeling that you can share what you have dun sa mga underprivileged kesa naman yung nag enjoy ka ng mga maraming bagay and yet may mga taong hindi naman kayang bumili kahit na keso man lang.
Ito si Jenna Serrano para sa Newslight.